Okay, hey guys! Uh, andito tayo sa taas para manguha tayo ng para manguha ng Madre de agua. Pagkain natin sa inahing baboy namin. Yan. Oh, oh, oh. Okay, may tanim kami dito guys na Madre de agua yan. Ah. Ito yung mataba. Yan. Ito yung tanim namin guys. Yan pa. Yan. At saka doon, ayun. Madre de agua to sila guys. Okay, nagka, nagtanim kami nito guys para ipakain din sa alaga naming paitloging mga manok. Yan. Yan yung yan yung mga manok namin. Yan. So malapit lang to guys sa poultry farm namin. Yan. Okay, puputulin ko to guys. Yan. Mm. Ito tayo sa taas. Ito, tanggalan. Pwede rin to siya guys ipakain sa mga alaga nating mga manok. And then, pwede din to guys sa broiler. Ah, pinapakain din namin yung mga broiler namin ng Madre de agua. Tsaka yung mga paitlogin namin mga manok. Then sa baboy. Yan.
<coughs> Okay, yung mga inahin naming baboy guys, pinapakain namin ito para hindi sila mahin- mahirapan, hindi sila mahirapan dumumi. Yan. Yan na guys, marami na akong nakuha. Tama na to. Yan. Oh. Yan, marami na guys. Oh. Tama na to. Nakakuha na rin ako kanina. Tapos, dinagdagan ko. Yan. Okay, dito lang to guys, malapit sa amin. Yan. Yan yung sa paitloging manok. Yan, bababa na tayo guys. Yan yung sa kulungan namin ng baboy. Yan. Ah. Yan. Ito pa guys, oh. Ito dito maba. Madre de agua rin to guys. Oh, ayan oh. Ito. Yan, Madre, Madre de agua din yan guys. Ah, dun sa kabila. <coughs> Yan, si Duday at si Buday. At ito naman ay si Yat. Oh, ito. Tara. Oh, yan. At ikaw naman Mayo, ito sa'yo. Nagikuha ni kang bu... Ay, biraha. Yan. Oh, ito rin sa'yo. Yan. Oh. Tara guys. Mm.
Dapat nala ari ka diri mga kuan kay.
Ito rin si Yasi. Ah, ba't ang dumi mo? Wait, wait, wait. Ah. Tang. Hmm. Itim ang kulay ni Yasi. Ayan, si Yasi. Ito rin yung barako namin, guys. Ayan, si Cardo. Yan pa, Cardo. Oh, Cardo, yan sa'yo. Ito ah. <coughs> Yan, guys. Ay, ano yung mo, Jupay? Ah, Yasi, ah, Yasi, Yasi. Na. Ah, itong si Jupay namin, guys, nagkasakit to. Buntis pa naman to siya. Yan. Ah, pinapakain namin ng... Yan. Ito si Yasi. Kunti na lang sa kanya natira. Yan, dalawang dahon na lang. Eh, ba't ang dumi mo? Tapos ka na pinaliguan. Yan, guys. Mayaman kasi sa bitamina, guys, yung Madre de agua. Kaya maganda siya sa mga alaga nating mga hayop. Yan. Nakahiga lang si Jupay. Yan, guys, putla yung mata niya. Ubusin mo yan, Jupay. Tingnan natin tong tatlo dito, guys. <coughs> Mm, ubos na yung sa kanila, guys. Ito na lang kay Mayo, iniwan niya, pinagpalit niya sa feeds. <laughs> Yan. Ah.
Yan. Ito yung mga alaga naming baboy guys. Yan guys, naubos na nilang kainin yung Madre de agua na nilagay natin. Ito na lang yung kay Mayo, hindi niya kina, hindi niya inubos. Kasi pinagpalit niya sa feeds. Yan. Ah, pero kakainin din naman niya yan guys. Pagkatapos niyang kumain doon ng pagkatapos niyang kumain. Ah. Ah, kay Jupay, naubos na rin. Ayan. Inubos niya guys. Ah, tsaka dito kay Yasi. Inubos niya lahat. Ah, at dito kay Cardo, ganun rin. Ah, naubos rin niya. Yan. Hindi ko pa guys na-try yung rabbit pakainin ng Madre de agua. Baka bukas pa kakainin ko. At yun lamang po guys. Uh, thank you for watching. Uh, i-update ko kayo guys pag nanganak na tong si Jupay namin. Yan. Uh, kunti lang naman yung alaga naming baboy guys. Kasi nung una guys, may alaga kami natamaan ng African swine. Hmm. Kaya naubos lahat yung baboy namin. Then, nag-start na naman kami mag-alaga. Ah. Okay, thank you for watching guys.